Okay, what's up mga par? Ngayon yan, no, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba ang tamang pag double book kay Lalamove. Ako kasi pag kumukuha ako ng pang double book ko, kunyari naku- nakakuha na ako ng first booking, hindi na ako nagpapaalam kay customer eh. Bale, binibilisan ko na lang talaga, tapos kung maaari kailangan ko makakuha agad ng pang double book. So yun nga, no, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba ako mag double book kay Lalamove. So yun nga, no, punta ka lang dito kay Lalamove. Yan. Magano ka, on duty ka. Yan, on duty. So pagka on duty mo, hintay-hintay lang tayo ng first booking natin. So meron na pala akong video, no, kung paano nga ba kumuha kay Lalamove ng booking. So panoodin nyo na lang, no. Okay, kaya na natin tong Pasig, no. Ay, unahan tayo. Sayang. Yun, Manila. Sampaloc. Coffee per one box only. Okay na yan, kaya yan. Tapos meron pang isang Manila ako nakuha eh. Ito. Paco Manila. Kaya na kaya natin to. Saan ba yung pick up ng isa? Tingnan natin. Ah, dun lang. Tapos, ayun na yung ginagawa ko, ano. Tumitingin-tingin na ako na agad, agad ng pang double book ko para hindi matagal yung ano natin, delivery natin sa dalawang booking. Kasi pag maghintay ka pa, kunwari pumunta ka dun sa may first booking mo, nakakuha ka diba ng first booking, tapos nakuha mo na yung ano, yung item, tapos maghantay ka ulit, di ba matatagalan? Mas maganda magantay-antay ka na dito, tingin-tingin ka na rin kung may masasabay ka. Ito sa ano, kaso ang layo ng pick up eh, three kilometer. Okay na yan, diba? Dalawa na yung booking natin agad. So puntahan muna natin yung isang booking, no, yung papuntang Sampaloc, Manila. Magsasabay pala kayo, no, kunwari ano, pagkain. Kasi alam naman natin, di ba, napakamaselan ng pagkain, eh, pwedeng mapanis yun. Katulad niya yun, sobrang init. Sa akin, kinakausap ko yung customer, sabi ko kung pwede dagdagan, ano na lang, kahit kalahati ng S F. Pero nasa inyo naman yan kung paano nyo kakausapin si customer. Pero sa akin ganun eh. Pero kung hindi nagbibigay, wala, no choice tayo, i-deliver, i-deliver na lang natin ng walang kasabay yung booking na yun. Kasi pagkain yun eh, pag masira pa yung pagkain na yun, ikaw pa magbabayad nun. Pero habang bumabiyahe ako papunta dun sa ano, pagdadalhan ng item na yun, kunyari pagkain, nagtitingin-tingin na, nagtitingin-tingin din ako sa cellphone ko kung may makakasabay ba ako. Yung malapit lang na pick up. So yun yan, no. Puntahan natin yung isang booking. Yung papunta naman tong Sampaloc, yung isa papuntang Paco, Manila. Ano lang to, isang box coffee perk.
Puntahan na natin. Okay, nandito na tayo sa may pick-up location, no? Dito, dito. Cup Printing Services. Okay, yun nga, no. Medyo malaki yung pipick upin natin. Ito. Kasya kaya ito sa bag? Awit. Ang laki. Di kaya yata ito. Mukha na naman akong palaka nito. Okay na. Pick upin muna natin yung isa, tapos tsaka natin to ayusin yung pagtali. Hindi pa yun maayos eh. Okay, pupunta na tayo sa isang booking na, yung pangalawang booking natin sa may Paco, Manila. Sana maliit lang yung booking na yon kasi sinurpresa na tayo ng isang ano eh. Nakuha natin booking eh. <laughs> Sobrang laki, mukha na akong palaka dito. Sana mag-add yung ano, yung customer doon sa may drop off. Tapos ang layo pa ng pagdadalan ko nito, Sampaloc, Manila. Ah, wait. Okay, nandito na tayo sa may ano, no. Second pickup. Tawagan natin. Wala daw dito eh.
The number you have dialed is either unattended.
Na-pick up na natin yung dalawa, no. Opo, okay na po. Okay, salamat. Bale, picturean lang natin yung ano, first booking na na-pick up na natin yung ano niya, item niya. Itong malaking item na to. Yan, add photos lang. Tapos, picturean natin. Yan. Tapos yung isa din, picturean din natin. Itong kay ma'am. Bayad na to eh. Tapos nag-tip si ma'am ng twenty-three pesos. Sana all mag-tip. <laughs> Sana mag-tip din yung isa. Sobrang laki nito eh. Alam mo, pang sedan na dapat to eh. So yun yan, no. Na-pick up na natin itong dalawa na to. Deliver na natin to papunta Manila. Pag gusto nyo pala mag double booking, no, mas maganda kung may mga dala uh, kayong panali. Katulad nito, may dala-dala akong straw. Yan, ako ya tape. Mas maganda kasi tape eh, kumakapit sa ano eh, sa, sa kunyari ganito karton. Hindi siya magalaw ito, pwede pang gumalaw ito eh. Hindi naman natin maaasahan na yung ibang item na mapipick up natin is ganito kalaki, di ba? Bale sa ano, nagchat ako sa Lalamove app nung kay first booking natin itong malaki na to. Chinat ko siya, sana mabasa niya. Sabi ko, pwede mag-add ng kahit konti kasi medyo bulky yung ano niya eh, yung item niya eh. Parang palaka na nga ako dito. Isipin mo, simula Bacoor hanggang doon sa papuntang Sampaloc, Manila, ganito itsura ko. <laughs> Nandito na tayo sa may Paco, Manila, no. Bale, ito yung second booking, no. Inuna ko muna to kasi dada, halos dadaanan lang to ng una nating nakuha ano eh. Una nating nakuhang booking. Bale, eh, malapit lang to doon. Ito sa Paco, Manila, ayun, sa Sampaloc, ma, eh, Sampaloc, Manila. Bale, mauuna talaga tong Paco, Manila. Kaya inuna ko muna to.
Bayad na?
Opo, bayad na po ito. So yun nga, no, tapos na natin tong matali. Itong malaking item na to. Punta na tayo sa may Sampaloc, Manila, sa may drop off nito.
So yun nga no, nandito na tayo sa may Sampaloc, Manila. two hundred meters na lang, nandun na tayo sa may drop off location. Ito, Coffee Bergs. Ah, oh, init. Yeah. Lalamove po. Okay, yun nga no. Na-deliver na natin yung ano, isang item. Yun dito sa may Sampaloc, Manila. Bale, ganun lang din. Picture mo lang din pagka na-drop off mo na, proof na nakuha na yung item. So yun, ano mo na lang. I-complete mo na lang. Yun nga no, na-kompleto na natin. Bale, tandaan nyo lang lagi, kailangan pagkakuha nyo ng isang booking is maghanap na kayo ng agad ng kasabay ninyo. Kahit yung madadaanan lang ng ano, ng papuntang nakuha nyong booking. Katulad sa akin, sa may sa may Sampaloc, Manila yung nakuha ko. Bale, yung Paco Manila, dadaanan niya lang din, kinuha ko na. Kaysa maghintay ako na matagal, 'di ba? Nasayang lang oras ko. So yun nga no, dito ko na lang tatapusin yung video na to. Sana natulungan ko kayo kung paano nga ba kumuha ng double booking. Sana support nyo yung channel ko. Ito, itong Roadmark na to. Subscribe nyo, tapos like, share, and hit the notification bell button para lagi kang ma-update sa mga gawin, gagawin pa natin video. Katulad ng mga ano, minsan naliligo ko sa ilog. <laughs>